Haluag na alugan. Parang utabay.
Ta, mas malalim pa yun sa alugan.
Mal saka malawak.
Kalalim kaya nun.
Ang ganda-ganda.
Mm.
Kaya doon, is isay, ano harap mo sa kanila, oh.
Hooray! Hooray! Hooray!
<laughs>
Mga kapapaya, makapagtinula.
Sa Baguio nga pwede yung aso eh.
Oo nga.
Di ba yung ginawa doon?
Ba't sira-sira na yun siya, oh.
Pagawa mo na eh. Sino siya?
Yun lang, di mo alam. Akanghel, ano?
Siya si Noah. Ay, si ano yata to eh. Dapat nandito si Beo para kabisado niya yung mga yan.
Mga santo.
Kawawa tuloy si Pio, nandun na iwan.
Mamaya palitan ko siya.
Tapos siya na mag-isa dito. <laughs> Sabi ni Pio, walang iyak.
Ay, dito ko sana, dito pwede sana. Kaya nga eh.
Eh wala, hindi nga pwede.
Ang damot nila.
Pagkasanto.
Aray ko.
Naku, baka natulog na si Pio sa
Oo.
Sabi, matulog na nga lang ako.
Sinama na natin si Ann.
Ha?
Para siya lulugar siya siyang aso sa labas.
Kaya nga.